Ice bucket challenge! Ang baho!
Viral ngayon ang video ng mga Jollibee service crew na nambuhos ng maduming tubig sa kasamahan nilang nag-resign na sa trabaho. Maraming netizens ang nagtatanong kung bakit ganito ang nangyari at kung ano ang dahilan sa likod ng ritual na ito. Ang ritual ng pagbuhos ng tubig, na minsan ay malinis at minsan naman ay madumi, ay tila naging isang tradisyon sa ilang mga lugar bilang isang paraan ng pagpapasalamat o pagpaalam sa mga nagre-resign. Gayunpaman, ang paggamit ng maduming tubig ay naging kontrobersyal at nakapagpataas ng kilay ng maraming tao. Dahil dito, marami ang nanawagan na ipaimbestiga sa management ng Jollibee kung tama at makatao pa ba ang ganitong gawain. May mga nagsasabing ito ay isang uri ng pagpapahiya o hindi tamang pagtrato sa isang empleyado na naglingkod ng tapat. Ang iba naman ay nagsasabing ito ay bahagi lamang ng kasiyahan at biruan sa loob ng kanilang samahan. Sa kabila ng iba't ibang opinyon, malinaw na ang insidente ay nagdulot ng malaking usapin. Ang Jollibee management ay hinihikayat na tingnan ito ng mabuti at magbigay ng angkop na aksyon upang matiyak na ang lahat ng empleyado ay tinatrato ng may respeto at dignidad, lalo na sa kanilang pag-alis sa trabaho. Sa panahon ngayon, mahalaga ang pagkakaroon ng malinaw na patakaran at tamang proseso sa pagpaalam sa mga empleyado upang maiwasan ang ganitong mga kontrobersya. Ang respeto at dignidad ay dapat laging nasa unahan ng anumang tradisyon o ritual sa trabaho.